Tara mo ihap, tara tarong ihap. 86, hap 86 21, ron. 78, 19, 10. Tara. ni ni 9, 8, kapito, 8, 6, 8. Tidak, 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 balik tidak, balik-balik tidak, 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 ba tidak, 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 Tawang bayaw na ako Manag pa masura Bila na? 16, 18, 19? Si ano ni? 13 Mane si bayaw na Ang alam niya si Baninay Baninay Saan yung pangalan niya eh? Baninay Saan yung pangalan niya mo? The... The... Ay Rosali Da Ay Rosali Ako din akong pangalan Sabi ko si Makikang Ano yung ka rin yung pangalan <laughs> <laughs> niya Ano na 13 <laughs> Desale. Desale. Ah, Desa ah, <laughs> man. Mana yang ke sana. Ana em basura ni ao. Oh? Ni baligi ada di dang ao. Ni <laughs> basura.